Hi guys! Asan na yung anak ko? Mawawala na. Ang dami nakaitim. Graduation ni Jobet. Dami. Ayun. Ayun! My son! Haba ng pila. Madaming gagraduate. Marami na namang maghahanap ng trabaho.
Ang saya-saya ng lola nyo kasi gagraduate na ang aking anak na si Jobert. Kaya ito ang moments-moments ko sa kanyang graduation day. Masaya ako para sa iyo, anak, dahil sa pagsisikap mo makatapos ito, nakagraduate ka na ngayon. Nag-selfie-selfie sila ng mga kaibigan niya sa college. Kaya ang saya-saya ko dahil nakapag-bonding din ako sa anak ko sa araw ng kanyang graduation.
Maganda yung ginawa ni Tintin na hair, hairstyle.
Tuwang-tuwa ako sa hairstyle na ginawa ng aking anak kaya ito, proud na proud ako sa kanya. At sa kay Kuya Jobert. Naka-experience na rin ako makapag-marcha, medyo naiiyak ang lola nyo. Ang sarap sa pakiramdam na nakatapos ng anak mo sa sarili niyang pagsisikap para ito, nakit, nakamtan din niya ang kanyang graduation day. Naway matupad ang iyong mga pangarap, anak, ang iyong buhay ay maging maganda at maasenso. Dalangin ko ang iyong kaligtasan, magandang kalusugan at ang masayang buhay at magkakapamilya ka na sa susunod. Naway matagpuan mo ang masayang pamilya. Masaya ako sa iyo, anak ko, kaya sana huwag mong pababayaan ang iyong mama. Kahit ikaw ay magtagumpay sa buhay, ay lagi mo pa rin akong aalalahanin. Dahil ako lang naman ang nag-iisa mong mama at nagmamahal sa iyo. Wish ko sa iyo ang maraming tagumpay at magandang buhay at malusog na, bu- na kal- kalusugan at ang magandang pamilya. At sana ay sa susunod na iyong buhay at mga darating na mga pagsubok ay mapagtagumpayan mo rin ito. At mm, mahal na mahal kita, anak ko. Ikaw ang aking panganay. Naiiyak nga ako nang ako'y nagmamarcha. Kaya lang, syempre, kailangan natin pigilan ang ating pag-iyak. Pero naiiyak ako sa sobrang kaligayahan.
This shall be followed by the singing of the Philippine National Anthem and the invocation to be led by the Damal Singing Ambassadors and their choir conductor, Doctor Miki Cristel A M.
Ng Mayor Delja noon, ang isang maging isang engineer. Bakit po? Kasi sabi ko, kapag ako naging engineer, katabi lang namin ang Nestle Philippines, sabi ng mga tao doon, malaki raw ang sweldo ng engineer. Libre ang gatas, libre ang kape, at libre ang KitKat. Subalit, ang aking pangarap na maging engineer ay hindi po natupad dahil hindi ko po naipasa ang aking exam. Pero okay lang ho, di man ako naging engineer, naging mayor naman ako! Pwede na, di ba? Bakit ko kinukwento ito? Kasi, maaring naranasan ko ay maranasan niyo rin. Hindi lahat ng ating pangarap ay ating agad makukuha. Hindi lahat ng gusto ng ating magulang ay makukuha natin. Pero ang mahalaga ay huwag kang bibitiw. Ang mahalaga ay maging masaya ka. Dahil alam ko, lahat tayo may pangarap. Tama. Pwede ba ako magtanong sa inyo ngayong hapon ito? Meron ba dito nangangarap na maging teacher? Pakitaas ko ang kamay. Sabi ko na nga ba, mukhang matatalino yung nandun. Meron ba dito nangangarap maging engineer? Sabi ko na nga ba, mukhang magagaling sa math ang nandun. Meron ba dito nangangarap maging psychologist? Nangangarap maging I T? Okay, ito. Hindi nyo napag-aralan to sa apat na taon o limang taon ninyong pag-aaral. Meron ba dito nangangarap maging mayor? Pare, halika. Dito ka. Ikaw, mayor, S K ka, di ba? Sabi ko na ba, masama hinala ko sa'yo. May pangarap ko. Pare, kung ikaw magiging mayor, anong gagawin mo?
Simple lang naman po, ang mas mapaunlad ang edukasyon sa ating sa ating bayan.
Ano ba yun, pare? Naniniwala ba tayo sa Boboto natin to kasi simple lang ang pangarap niya. Alam niyo, hindi masama ang pangarap, pero bakit nyo? Balang araw. Ano pangalan mo?
Ayaw po.
Airo, si Airo, maging mayor ng Cabuyao. Di ba? Pare, huwag mo na ako labanan.
Sabi ko nga po, kung ako po ay lalaban at tatakbo ng pagiging mayor, hindi ko po lalabanan isang tulad ni Mayor Delja. Sapagkat si Mayor Delja ay ginagawa ang dapat gawin ng isang mayor dahil siya po, siya po ang isa sa pinakamagaling na mayor na na naabutan ko. Ako man po ay tatakbong mayor, hindi po sa panahon na to, sapagkat alam ko, bakit mo lalabanan yung may ginagawang maganda? Bakit mo lalabanan?
lalabanan yung taong nagbibigay ng pinakamagandang edukasyon sa ating bayan? Bakit ko lalabanan yung mayor na nagpapasaya sa bawat isang kabataan, sa bawat isang tao dito sa Cabuyao, ang nagpapagawa, nagpapaganda ng infrastruktura sa ating bayan, di ba, Yorme? Yan po, yan po.
Ay, dahil ko na sinabi, pero kahit ako boto kita. Pero dahil maganda sinabi mo, si Joe Aldo masasamantala natin. Yorme Magdalo. <laughs> Thank you, pare. Pare nyo, next mayor ng Cabuyao, si Iron. Pare. Ikaw muna, pare. Ay, teka, hindi tayo tapos. Pinapasaya mo sila eh. Pinapasaya mo sila. Alam nyo, ganito yan eh. Alam ko may pangarap tayong lahat. Si Aaron may pangarap. Kung hindi man dumating na matupad yung pangarap niyo, isa lang piliin nyo, yung pinakamahalaga. Ano yun? Yung maging masaya. Okay lang. Simple lang. Ngayong hapong ito, dahil pinapasaya tayo ni Aaron, pwede ba pare pasayahin mo kami? Okay lang. Regaluhan naman natin ng konti si Aaron para sumaya naman ito si Aaron natin. Pare, okay lang ba bigyan kita ng pang-treat sa magulang mo ngayon? At saka sa mga classmate mo ngayon? Taas ang kamay ng classmate dito! Mamaya libre kayo lahat dito! Okay? Pare, bigyan kita five thousand. Pwede na to. Pare, pabilang mo.
One, two, three, four, five!
Bilang, bilangin mo lang. <laughs> Okay, sobra. May pa naman. Ha? Pare, congratulations ha. Thank you po. Alam nyo, simple lang po maging masaya. Walang bayad maging masaya. Ano man yan, ano man ang mararating ninyo, ano man ang kakaharapin ninyo, piliin nyo lagi maging masaya. Patunayan ninyo na kayo ay mga dangal ng bayan. Pagkatapos nito, iba-iba na ang inyong mararating. Iba-iba na ang inyong maaaring mapagtrabahuan o pasukan ulit. Baunin niyo ang mga natutunan niyo sa pamantahan, pamantasan ng kagandahang asal. Baunin niyo ang pagiging may malasakit sa kapwa. Baunin niyo na ang isang tunay na dangal ng bayan ay nagpapasalamat sa bawat biyayang natatanggap niya sa Panginoon. Ngayong hapon ito, pag-usapan naman natin yung inyong kasiyahan. Mas mahalaga yun. Pero bago ang lahat, kikilalanin po muna natin ang ating masisipag na konsehal. Naandyan po ang ating masipag na konsehal, Engineer Jose.
Rights and privileges attached to the said degrees starting today, the twentieth day of July twenty twenty-four.
By virtue of the authority vested upon me by the Commission on Higher Education and the Board of Regents of Pamantasan ng Cabuyao, University of Cabuyao, I now confer upon you your respective degrees in Bachelor of Science in Psychology, Bachelor of Science in Accountancy, Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management, Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management. Bachelor of Science in Computer Science. Bachelor of Science in Information Technology. Bachelor of Science in Nursing. Bachelor of Science in Computer Engineering. Bachelor of Science in Electronics Engineering. Bachelor of Science in Industrial Engineering. Bachelor of Secondary Education. Bachelor of Secondary Education, major in English. Bachelor of Secondary Education, major in Filipino. Bachelor of Secondary Education, major in Mathematics. Bachelor of Secondary Education, major in Social Studies. Master in Business Administration, and Master of Arts in Education. With all the rights and privileges, as well as the duties, obligations, and responsibilities thereunto appertaining. Congratulations. You may be seated.
Ito ang graduation moment ng anak ko. Thank you for watching!